Get ready with me para mag-open ng bank account, mga ka-O A.
Bago nga ako pumunta sa palengke, nag-open na ako ng account sa online para mas madali.
Nag-usap kami ng aking kasama na alas otso ng umaga ay dapat nandun na kami. Pero nagising nga ako ng seven forty, kaya sabi ko sa kanya ay malilate na nga ako. Tignan ko nga sa kamera ang aking mukha at anong oras na pala. Kaya agad-agad ako naghilamos at para makakain na din. Nang ako'y makahilamos na, tinignan ko nga sa labas kung ano ang makakain. Sa unang ang taklop, sinangag ang nakalagay. Tinignan ko na din ang pangalawang taklop. Ito pala ay may laman na pritong saging at pritong isda na may kasamang pusit. Kaya naman, pumasok ulit ako sa bahay para kumuha ng mga gagamitin tulad ng baso, pinggan, at iba pa. Pagkatapos kong kumuha ng baso at pinggan, sinara ko na din ang paglagyan para hindi ito pasukin ng mga insekto. Pusit at saging nga lang ang aking inulam. Pagkatapos ko ngang kumain, pumasok na ako sa loob ng aking kwarto para ihanda ko na ang mga kinakailangan na documents. Halimbawa na lang ang birth certificate at I D. Hinahanda ko na rin ang aking damit at kinuha ang aking tuwalya para makaligo na. Pagkatapos ko ang naligo, ay nagtoothbrush na din ako para kapag ako'y nakikipag-usap, hindi biglang mahilo ang aking katapat. Jar! Ginamit ko na nga rin ang pabango ng Imor na sa scent ng Cream Loud. Ang amoy na nga ng pabangong ito ay amoy chocolate. Naglalast din ito ng three to five hours. Pagkatapos ko nag-ayos, ay gumiyak na din ako. At heto nga, naglalakad lang ako papunta sa aming kanto. Pagdating ko sa palengke, tinignan ko agad ang aking sarili sa aking kamera. Dahil sa sobrang lakas ng hangin, pati ang buhok ko ay gulong-gulo na. Hindi nga kami nakakuha ng bank account ng aking kasama. Kaya naman, pumunta na lang kami dito sa Jollibee para kumain. Pagkatapos ko ngang umuwi dito sa bahay, ay nagpalit na rin agad ako dahil inimbitahan ako ng aking kaibigan na maglaro daw kami ng volleyball. Gamit ko nga ang bike ni Papa na binili namin nung ako'y grade five pa. Pagdating ko nga dito sa kanilang barangay, ay wala pa rin sila. Kaya pumunta na lang ako sa kanilang bahay. Pagdating ko nga dito sa bahay nila, ay andun pa lang siya na nakaupo dahil naghihintay din daw siya ng iba naming kasama. Bago nga kami umalis, ay bumili na din ako ng chicharon at nagbayad na nga din ako ng fifty pesos at binaryan ako ni Kuya ng thirty pesos. Pagkatapos namin maglaro ay umuwi na din ako. Sa sobrang init ng panahon, ako'y nauhaw. Kaya naman bumili ako ng Coke sa tindahan. Ang mga nakikita niyong palayan ay hindi sa amin yan. Papasok na nga ako sa aming bahay, pero tinanong ako ng aking pinsan ano daw ang nangyari sa aking Valentine's. Pero ang sabi ko, study first to. Ajay lang, nalpasin.